Gusto kong pumayat. Kaya for the next 30 days ay magwo-workout ako at kakain lamang ako ng mga masusustansyang pagkain. Araw-araw. Napagtanto ko to lahat nung nakita ko yung sarili ko sa isang YouTube channel. Nakita ko na tumataba na talaga ako and hindi ko na gusto yung hubog ng katawan ko. Ang laki ng tiyan, mahirap gumalaw at lumalaki na din talaga yung mukha ko. Kumbaga maiinggit ka na lang sa mga makikita mong katawan ng artista eh. Katulad nila Aljur Abrenica at iba pa. Pero sa ngayon, ang layo ko pa sa katotohanan. Pero gusto ko nang umpisahan. Kaya samahan niyo ako sa aking 30 days challenge na magbawas at maging si Aljur Abrenica. Bago natin umpisahan to ay kailangan muna natin i-check ang BMI ko, ang Body Mass Index. A person weight in kilograms divided by the square of height in meters. Dito natin malalaman kung underweight, normal, overweight, obese, or extremely obese ba tayo. And upon checking sa akin, sa height ko na 5'8 with 180 pounds, overweight tayo. At dahil overweight tayo, ang pinakakailangan nating ayusin ay ang ating pagkain. Kaya nag-avail ako ng diet plan sa Chef on a Diet.
Sa Chef on a Diet, syempre i-avail ni Adam, magde-deliver kami every morning. Meron siyang breakfast meal, meron siyang lunch, meron siyang snack, tas meron din siyang dinner. Sa Chef on a Diet, meron kaming kasabihan na we take care of the food so the food can take care of you.
Yun! Papayat na ako, guys.
Ang timbang natin in kilograms ay 81.6 and ang realistic goal natin is to lose 4 kilos in 30 days.
Today is the day. Ito ang ating unang araw ng pagkain ng mga healthy food, pag-exercise, at pagpapapayat. Let's begin this journey. Let's begin day 1. Fingers crossed, papayat tayo. Promise natin sa sarili natin yan.
With the promise na pumayat ay bumili na din ako ng microwave para sa mga pagkain iinitin natin.
Oh, guys. Na ako nagising. Meron kaming workout. Ito nga pala yung unang workout natin, guys. And si Coach Dale kasama na natin.
This is Coach Dale from Daily Hustle.
<laughs> Coach,
Siya naman ang makakasama natin sa usapang workout. Siya ang magseset sa gamit naming app kung ano ang mga workout na dapat kong gawin.
ready na ako, Coach. Paano ba ang ating unang gagawin?
Kaya ba?
Konti pa lang yung ginagawa ko, tol. Araw-araw to. Ayoko na ata, Coach. Tuloy ko pa ba to, pre?
Par!
Nalaglag.
Par! Par!
Par! Sensya ka na, par!
Par!
Sarap, par!
Par!
Par, sarap, par. Oh, pizza, par. Spaghetti, par.
Par!
Par, bangus, par. May cheese, par.
Par! Par!
Par, oo.
Par! Par, hindi ako kakain, par. Ako kaya kong tiisin lahat ng mga ganyan kasi kaya ko magsakripisyo. Meron akong disiplina na hindi kumain ngayon!
Well, on first week, I fall into temptation. Imbis na diet meal ang kainin ko, kumain ako sa birthday.
Okay guys, so dito tayo sa court, tol. Sa 838 Sports 8 Center.
Ngayong araw ay magba-volleyball tayo dahil kung gusto nating magpapayat, kailangan natin ng mga activity na gagalaw-galaw tayo para sa ating cardio.
Pwede ako. Pwede ako.
Uy!
Sakit.
Iwasan mo na lang.
Bagag.
Oo. Pinakitaan ka. Kuha, kuha!
Ngayon, alam ko na kung bakit vlogger ako. Dati kasi gusto ko maging basketball player. Tapos napansin ko, inaabang kuha ko, papasok na ako last 2 minutes. It's either tambakan o lamang kami. Kaya pala ano lang, mouse-mouse lang, tsaka keyboard.
So for this week, kailangan natin makabawi. Kailangan kong talagang ma-perfect na ito lang talaga yung kainin ko. Kumbaga hindi ako matempt sa ibang bagay. Sabi ko nga, first week is a trying week. Pero ngayong week, kailangan talaga nating mapush yung sarili natin na masunod 100% yung diet plan. Kaya
It is week 2, day 4. Magja-jogging tayo at para sipagin ulit tayo, sama natin, no, ang gang. Gang gang! Takbong pogi lang ah.
workouts, running, and eating serious is super new to me. Never ko pang nabigyang focus na makalculate ko yung kinakain ko. And never pa din ako naging consistent sa pagwo-workout. And nakakatuwa lang kasi kahit papaano, nauumpisahan na natin. Nakakaramdam na ako ng saya sa pag-workout.
Ah, para sa pangarap. Papayat tayo! Papayat tayo! Huh. Sarap guys, sarap! Ah.
Let's go! Kahit tinatamad, we push through. Bye! Ang oras natin ngayon ay hapon na. Ito ang aking snack. And ito siya. One piece of cookies and cream sa merienda. <laughs> Ano?
Ginagaya ko po yung mga content nyo, Kuya Adam eh.
Ah, ano ginagawa mo?
Nagsusurvive po ako ng piso. Pinagpaplanuhan ko po ngayon.
Okay, sana pangalan?
Sean kay PLL Paes. Sige po!
Tara, sama kayo sa akin. Tatakbo tayo.
Sige, Kuya Adam!
Tara, o ikaw magawak.
Sige, Kuya.
Haba mabuti ha.
Opo. Hi, vlog! So guys, nag-aano nga pala kami. Nag-work up. Nagpapatanggal ng mga taba. So yan guys, nagpapapawis kami. So tara, takbo time. Medyo masakit guys sa katawan pero kayanin natin yan para maging mapayat. <laughs> Sarap po.
Mapagod.
Opo.
<laughs> Pira.
Sakto lang. Eh Adam, pwede po ba kayo mayakap?
Oo. Oh. <laughs> Pinapanood mo ba yung video ko?
Opo.
Ano yung favorite mo doon?
Ano po yung nag-survive kayo?
Ah, ayos ba?
Opo.
Sarap. Jogging kasama natin. Ano pangalan mo ulit? Isa pa?
Opo.
Ah, sige. <laughs> Parang napilitan ka.
Opo.
<laughs>
<laughs> Guys, mag-subscribe na po kayo sa akin, guys. Ang pangalan ng vlog ko, guys, Sean Kai PLL Paes. Subscribe!
Hi guys! Sama ko si Kuya Adams! Kuya, dito na lang kami.
Kita nyo kanina kung gaano karami yung tinakbo natin. 7,000 steps. Eh. Ingat kayo, ingat, ingat. Thank you, sir. Let's go. Thank you, sir.
Today is the final day. So ngayon, let's see. Magtitimbang na ako. Natatakot talaga ako guys kasi baka yun nga, walang changes. Pero ganun talaga. Ooh!
After 30 days of committing to this journey, all I can say na sobrang worth it pala talaga to really invest sa growth ng mga sarili natin. Sa loob ng 30 days, nag-struggle ako, nag-fail, nag-try, nag-succeed, nasuka, sumaya, at marami pang iba. Pero lahat ng yan ay parte ng journey na gusto kong tahakin. Our goal is to lose weight, pero hindi lang yan yung naabot natin. Natuto din tayong kumain ng tama, natutunan kong mag-commit sa isang bagay, sumunod sa guidelines, itrack ang pagkain, at mag-workout. This journey is not perfect. Maraming times na tinamad ako, maraming times na ayokong sumunod. Pero ang pinakamahalaga, sa time na ayoko na, nag-show up pa din ako. Hindi pala talaga about sa pag-perfect ng isang bagay, pero about sa pagkakaroon ng progress kahit maliit lang. Dahil at the end of the day, pag pinagsama-sama mo to, malaki din yung resulta na makukuha mo.
So, nung nag-check ako sa Fitness Army ng timbang ko, it is 81.6 kilograms. So ngayon, nung nagkilo ako kanina, ang kilo ko na ay 77.1. Wow!
Yay! <laughs> Congrats!
Congratulations!
Bakit parang nagulat ka, Coach?
7?
Ang bilis, no? Pero kasi ang bilis.
Kasi, ang bilis, oo.
Tapos, tsaka ano, parang nagta-travel ka pa. Parang yung time
Oo, may time na hindi siya nakapag-meal.
Oh, yay!
Galing. Yeah!
Nagulat ako, akala ko
We
<laughs>
mga ano lang, 7.
started at 81.6 and our goal is 77.6 and we end up at 77.1. Compare sa ibang transformation, maliit lang to. Pero I think the best thing that I have done is the most cliche 5-letter word.